Ano nyo naman binibenta itong mga size ng mga bakang ganito kalalaki?
Itong mga ganito,
Pero kalimitan po itong mga lahi ng mga baka nyo, ayan ang mga tawag sa mga lahi ito.
eh, halos ang linyada niya ni Mistisuhing Brahman.
Brahman.
Oo, Mistisuhing Brahman.
Ayan, mga Brahman. Mistis. Ayan.
Yung lalaki kanina.
Ito yung mga baka dito sa Barangay Manggas. Ayan, oh. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay Manggas, Padre Garcia, Batangas, at meron tayong pinuntang isang dealer ng mga baka dito. At tayo magtatanong ng ilang impormasyon, lalo sa presyo ng mga binibenta nila mga baka at kung magkano nga ba yung mga presyo at ang pag-aalaga nito. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update sa na-upload natin video dito sa ating cattle farm visit. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw nito. Ayan mga Katalongs TV, nandito tayo ngayon sa Barangay Manggas, Padre Garcia, Batangas, at meron tayong pinuntahan dito isang dealer na mga bakang norte, boss, sa mga baka niya, boss, ano?
Opo, Norte.
Si Boss Dandan. Ayan po.
Magandang umaga po.
Ayan, good morning, boss. At marami kayong baka. Ilang baka ngayon ang dumating nyo?
Bale, ito ay 40 heads.
40 heads.
Kasama yung nandun sa kabila.
Oo. Tingnan muna natin itong mga to. Ito ay ang size nito. Ito ba yung mga tinatawag na po bang mga balagbagin o patiner na?
Ah, balagbagin.
Balagbagin na siya.
Balagbagin po yan.
Ay, mga balagbagin po kasi marami nagtatanong, ano po bang kalimitang edad ng mga balagbagin mga baka?
Mga halos 2 taon na niyan. Kailangan 2 taon, gano'n.
2 taon na na rin. Ay, yung mga patiner, gano'n na halos din.
Mga halos dalawa't kalahati hanggang 3 taon.
Hanggang 3.
Oo, yan.
Yun.
Hanggang ito, yung mga alagay ng mga balagbagin, mga isang taon, isang taon kalahati, ganyan.
Di ba? Ito po pala yung isang taon. Ay, po ang edad pala ng mga ganitong balagbagin. Eh, sir, matanong ko lang pala, eh, siyempre, eh, mga manonood natin ng kalimitan tinatanong nila, magkano niyo naman binibenta itong mga size ng mga bakang ganito kalalaki?
Itong mga ganito, sikwentahan lang yan pataas. Walang anim na po yan, ganyan.
50 na. Well, bawas sa 6 na po daw ito kalimitan ay 50 pataas lamang. But buti natin tingnan, sir, yung likod nila. At medyo ang ano dito mababa ang pwesto ng mga baka nila.
Opo, pwede po. Mababa lang ang pwesto ng aking kwadra.
Ayan. Ayan.
Pero magpapagawa ko dun sa tapat.
Oo. Sir, matanong ko lang pala, kalimitan po, ang mga baka niyo saan galing?
Baka norte din po yan, mga Pangasinan, Isabela, Bulacan, yan.
Ah, doon po talaga mga galing mga baka niyo. Bakit po, ang tanong ko po, bakit naman, di ba meron dito sa atin sa Batangas ng mga baka? Yung po ba, ba't parang yung mga baka doon pa nanggagaling sa norte?
Ano doon, sir? Kasi doon madami din ang bumabagsak na mga baka galing yung mga Bulacan, Isabela, Ilocos.
Oo. Oo. Oo.
Oo. Kasi pag dito sa atin, dito naman sa atin, halos pag Batangas laang, dito lang karamihan marami, Lemery, Calatagan, ayan lang.
Kumbaga may mga Oo.
Hindi naman natin kayang isupply yung pangangailangan ng tao. Pag doon lang tayo po, kulang po talaga.
Kulang, kulang pa rin, kulang. Ah. Kumbaga yung sila nagbe-breeder doon ng mga baka.
Apo, meron na din doon mga farm. Madami na rin sumisibol na mga farm talaga.
Oo.
Nag-ano na din sila.
Ayun.
Kasi nakikita nga nila magandang pagkakitaan ng baka.
Kita ng baka. Ayun, tama.
Kaya po, Karamihan doon, yung mayayaman, nagbe-breed na din sila.
Nagbe-breed na rin sila ng mga baka. Ayan. Pero kalimitan po itong mga lahi ng mga baka niyo. Ayan ang mga tawag sa mga lahi ito.
Eh, halos ang linyada niya ni Mestisuhing Brahman.
Brahman.
Oo, Mestisuhing Brahman.
Ayan, mga Brahman. Mestizo yung Brahman.
Oo.
Kasi pag medyo pure.
Hindi naman po pure, ano yun, eh, pure-blooded na Brahman.
<laughs> Oo. Oo.
Kasi hindi naman po mabubuhay dito. Medyo maselan. Maselan ng mga Brahman na ano, talagang puro.
Ayan. Oo. Saan po ba galing ang breed ng Brahman?
Mga US, mga ganun US.
Ayos siya. Ah. Kumbaga ito yung mga crossbreed na lang din siya, no? Mga parang upgraded, kumbaga.
Ah, ah. So ano yung iba, nakakuha ng similya doon.
Oo.
Tapos AI dito sa mga ano natin, sa mga inahin.
Oo, sa mga baka. Oo.
Ayun, ganun. Hanggang sa paikot ng paikot, tumataas na yung ano, yung bloodline ni Brahman, tumataas.
Okay. Oo. Oo.
Pero hindi pa talaga purong-puro yun.
Wala naman. Wala siguro puro dito sa atin, ano?
Walang puro. Wala tayong kalimitan lang sinasabi pure ano Brahman, pero hindi naman.
Wala naman. Hindi naman. Hindi naman yun pala. And at least alam mo natin.
Kasi matagal yan bago mo makompleto, ilang cycle yan kung para mapuro mo.
Oo. Oo.
Kasi sa una, oh, 50-50. Yung anak noon, 50% na Brahman, 50% na mestizo.
Oo. Oo. Oo.
Hanggang sa bago mo pa mapaikot yun, mapuro.
Yun.
Eh di matagal, ilang cycle, ilang kapapaanak mo.
Yun.
Ano?
Kaya yung nagsabi pala mga may merong pure Brahman, wala palang pure Brahman sa Pilipinas pa.
Hindi yun. Halos ano lang yun, kamukhain lang ng Brahman na medyo ano, pandaki na malaki talaga. Pero yan, lumalaki din talaga, bumubulto ang timbang.
Ng malaki. Oo.
Oo. Hindi katulad nung iba nating baka na, no, lalo yung mga native, maganit na, napakahirap palakihin, tapos hindi tumitimbang ng mabigat.
Native, oo. Oo, oo. Yun.
Kasi ito, kalimitan, ang gusto ng mga nag-aalaga, yung mga pinapakatay, ito kasi tumitimbang na mabigat.
Mm. Yun.
Kaya maganda. Pag lalo't laban nila, timbangan.
Oo.
Yan binibili na magkakatay.
Ayun.
Kumikita sila na maganda.
Kumbaga masasuggest nyo talaga pag ang mga gusto mag-alaga ng ano, ganito na yung mga mestizo, ano tawag mistisong Brahman, ano?
Oo.
Mistiso. Kasi ito talaga yung lumalaki talaga siya ng malaking baka.
Oh, tsaka ang presyo niya, hindi ganun katulad ng bakang Calatagan, bakang Lemery.
Oo. Oo.
Medyo ito, mabababa kumpara mo sa ibang ano, ibang linyada.
Baba ng konti. Oo.
Oo.
Ayan o. Tingnan natin sir muna itong mga baka nila sir.
Oo, sige.
Oo. Ito yung mga puwito ng mga baka nila dito. Kalimitan naman ito yung mga ganito mga baka, yung mababait naman sila ano, at sanay sa farm ito.
Opo, opo, hindi naman ano yan.
Mm.
Hindi naman mga wild.
Oo. Kasi sanay sila sa mga alaga.
Oo. Kasi ano,
Eh sir, may tanong lang ako sa iyo. Kumbaga eh, may sarili ka rin ba ditong ano, alagang baka na pang patiner? Yung bang sariling pinapatining mo?
wala, hindi ako nag-ano, ang akin talaga buy and sell.
Wala. Buy and sell lang talaga. Buy and sell lang siya.
Oo, buy and sell na lang. Kasi unang-una, pagka nag-stock ka ng mga baka, ang laking puhunan.
Oo.
Hindi mo na rin masyado mapapaikot.
Oo.
Eh, halos magkano isang baka. Pagpalagay mo na lang na sa 50 to 60, kung may alaga kang lima, ay di ba sa 60, 300,000 na.
Oo. Oo. Mm.
Ang malaking kapital. Ang baka, malaking kapital, malaki din lang pagtubuan.
Yan, oo.
Eh, kasi kami nga, tulad namin, talaga naman buy and sell ang hanap buhay.
Oo.
Itong pagbabaka. Kaya paikot lang din talaga.
Mm.
Kasi pagka nag-stock ka ng baka, edi malaki agad ang ano, mababawas sa kapital mo.
Oo nga.
Sa halip na mapapaikot mo siya.
Kumbaga inyo talaga i-buy and sell lang.
Oo.
Oo. Sir, matanong ko lang, eh syempre, ito mga binabiyahe nyo na malalayo.
Ah.
Anong kalimitan ng, syempre, buy and sell, negosyo yan. Anong kalimitan na encounter nyo dito na yung pinakalugi nyo?
Mm. Ayan, di minsan pagka sa biyahe, pag minamalas-malas, minsan namamatayan, minsan may nababalda kasi pagka higa ng higa ang baka, nayayakyak.
Mm. Oo. Yun, oo.
Ayun, yun ang pinaka ano natin dyan.
Oo.
Pero more on naman na na-encounter namin, wala, sipon, ganun lang.
Yun, yung sa sakit nila.
Ayan, sipon.
Sipon lang naman. Anong ginagamot nyo?
Oo. Yung ano lang, tinuturok lang namin na picture.
Picture ang gamit nyo.
Ah.
Ay, yung ano ba yung ivermectin tsaka...
Yung ivermectin kasi, yun, tinuturok din siya, yung doon sa pagka maraming ano, kato-kato.
Oo. Ah, para po siya sa ano, iba pa naman pala pa yun.
Oo. Diba?
Picture pa lang gamit niya sa sipon.
Oo, picture ang ginagamit namin.
Yun.
Tapos yan naman, pinupurga na din namin yan.
Oo.
Nakabalbasin na din yan. Basta bago ilabas dito ang baka, kondisyon yan, may turok, kontra sipon, kontra ubo, tapos purga, tapos vitamins.
Oo. Oo. Mm. Yun pala.
Ayan.
Kumbaga hindi na sila kailangan na alagaan na lang nila, no? Yun.
Pero mas maganda rin sa ano yun nila, purgahin ulit.
Pang ilang buwan?
Kahit mga kada 3 buwan, purga, vitamins.
3 buwan. Pwede na parga. Oo. Ayun.
Ganon. Kasi mas maganda laging kuhan para ang baka malusog talaga.
Ayun natin naman. Yun, oo. Kasi yun ang kalimitan para ma-maintain yung hindi sila magkakasakit, ano.
Mm. Oo. Oo.
Pero boss, matanong ko lang ito. Ito ba yung ginagamitan nyo ng mga feeds din siya na? Feeds?
Ano, trigo.
Trigo ang gamit nyo.
Oo.
Pero yung mga...
Pero meron damo.
Oo.
Yan, tulad ngayon, nagkakadamo-damo na. Eh di, nakakakumpay-kumpay na.
Oo.
Pero meron pa rin dayami, sinasaid namin dyan.
Sasa dyan. Oo.
Kasi medyo mahirap pa rin naman ngayon sa kumpayin.
Oo. At ay, katulad dito, hindi pa bago pa lang.
Kasi medyo hindi pa talaga sibol na sibol ang, oo, ang damo.
Ayan.
Ayan.
Ay, kaya ito yung mga ano. Ito na po, ito po yung mga mahigit. Ay, ito po yung malaki-laki.
Oo, ito naman yung mga patining na ito. Ito.
Ito po yung mga ganyan kalaki, mga magkano na.
Ito naman, mahigit itong 6 na po.
Mahigit na 60 ang ganito.
Ah.
Yan, tapos ito may medyo may maliliit sila dito.
Ayan, yung maliliit na yan.
Ay.
Ayan. Pababa ito ng ano.
Nang
Pababa ng, ito, pababa ng 50 ito.
oo, ito patos. Bawas 50.
Ah, bawas ng kaunti.
Ay, boss, matanong ko lang pala. Ilang kalimitan pa ilan ang binabiyahan nyo galing norte ng mga baka para alam nila kung may bibili.
Ah, ngayon, 40 heads. Kasi bumibiyahe na yung pinagawa kong truck. May truck na akong pinagawa.
Oo. Oo.
Nagpagawa ko ng isang truck. Bumibiyahe na rin. Kaya, marami na tayo talaga ngayon ano.
Baka, na-stock.
Oo.
Oo.
Yung iba nandun sa kabilang.
Oo. Pwede natin tingnan yung kabilang baka nyo para makita natin.
Ah.
Ito po yung iba nila ni sir.
Ah, ayan o.
Ito na papakita ni sir.
Ayan, mga magaganda.
Ito mga bawas sa 50 na mga size niya.
Ah. Ito.
Ayan o.
Ayan.
Tapos yung isa naman may kita na 50.
Ito, mahigit ang 6 na po na ito.
May kita 60. Yan, mga partner na siya. Tingnan natin po yung iba dito na ibang baka nila, sir.
Madami pa doon magaganda sa nasa labas.
Natakot tayo at baka mamaya eh.
Hindi, wag yan, malambot yan, malambot.
<laughs>
Hindi mo maninipa yan.
Meron din kasi minsan naliligaw.
Oo.
Ayan, tingnan natin dito. Meron parang sila boss dito yung mga malalaking baka na dito na ano. Tingnan natin, mga nakatali na dito. Kasi boss.
Ayan, dito.
Bumagsak na yung puno nila dito, yung punong akasya nila dito.
Pero yun, nasira nga yung talian ko eh.
Oo.
Kaya nakitali muna ako dito sa loob.
Oo. Ito may malalaking mga baka si boss dito na pampatining. Ito na talaga yung pampatining na 3 months lang ano. Yung 3 buwan na alaga.
Ito.
Ayan. Ito mga to. Ito naman bossing, yung mga magkano naman itong ganito kalalaki mga baka nyo?
Ito, merong mahigit 65, mahigit 75, haluan na.
Ay, may 75 na. Oo, ito lako ka na rin. Ito may kita 65 ito mga ganito. Tapos ito may mahigit na 75.
75, yung malalaki nito.
Oo. Ayan po yung mga baka nila, sir. Pero sir, sa masasuggest nyo talaga, pag yung mga mag-aalaga ng baka, mas maganda ba yung malaki ng alagaan kaysa sa maliliit?
Eh, depende sa budget. Pero kung gusto ay mabilisan, eh di sa malaki lumagay.
Sa budget? Oo. Oo.
At iyon, mas madali pagtubuan.
Mas mabilis tubuan, ano?
Kasi sa pagka ano natin ng pagbabasehan natin ng ano, kasi 3 buwan, sa loob ng isang taon, makakaapat ka ng palit.
Oo, 3 buwan.
Eh pagka yung maliliit, isang taon kalahati, bago ka makapaglabas.
Yun, oo nga. Hindi pa makabenta, oo. Kaya suggestion ni sir, ganito daw pang mga bibiling malaki size.
Pero depende naman sa budget ng bibili.
Oo.
Yun ang budget pa rin kasi lagi ang ano natin.
Oo. Oo, kasi pag wala naman budget talaga ng ganun, ano.
Oo, mahirap namang bumili ng malaki kung ang pambili eh pang maliit.
<laughs> Pang maliit lang. Oo.
Conforme po sa available na budget.
Oo. Oo. Tingnan mo natin ito. Maraming mga baka pala si sir dito na ano.
Ito naman magwapo.
Oo.
Depende sa size at itsura.
Oo. Ito, ang ganda nito. Magandang gawing ganador tong isang to. Ganda ng katawan niya. Oh. Proportion pati ang ano niya. Ito yung mga ilang taon na tong ganito?
Mga dalawahan yun.
2 taon lang.
Isang pababang dalawa.
Oo. Ito yung po yung mga baka niya pa rin ano.
Ah, ayan, malalaki.
Ito yung mga malalaking mga baka nila. Ayan o.
Punta sa iyo ng...
Bossing, ito na lang. Bago, dito tayo sa ano, medyo malilim. Ito yung mga malalaking baka, ito na yung mga malalaking size nila. Bossing, kung sakali pong may maggustong bumili o mag-inquire sa inyo naman, baka pwede po ba makuha yung inyong
Ah, meron akong bagong page na ginawa.
Oo, oo.
Yung Boss Dandan Livestock.
Boss Dandan po. Oo.
Tapos Facebook ko yun din, Boss Dandan.
Oo.
Ano, tapos number ko naman 0920 456 7495.
0920 456 7495 yung pong number ni Boss Dandan. Pwede niyo po silang kontakin na lang siya pag gusto niyo mag-inquire. O kaya pag hindi naman, edi sa akin kumontak, sasama ko nila dito.
Apo, yun. Tawag po kayo kay Talong, magpasama po kayo dito sa kwadra.
Oo. Oo, para malaman nila yung ano nila. Yan po. Ito po yung mga baka nila dito nila boss na mga bagong dating. Tuwing ano nga pala sir, kayo dumarating pala mga baka niyo dito pala.
Linggo po ng hapon, kalimitan.
Eh, suggest na mga Lunes na Martes para siguradong makapagpahinga yung mga baka nila.
Ah, Lunes.
So, Yun po, para siguradong pagod pa rin sa biyahe. Kung pagkukunin nila, baka mamaya may stress naman yung mga baka pagbabiyahe ulit na panibago, ano.
Ah. Pag malapit naman, libre deliver na tayo. Pag malapit.
Oo, yun po.
Libre ang turok, vitamins, tsaka tusok sa ilong.
Oo. Yun pala.
Libre na po.
Libre pa sa daw, malapit lang kasi medyo kung may iba, may malalayo eh. Ayan si boss. Boss, thank you.
Apo. Salamat din po.